Lunok ka na, lunok. Huwag mo nang mayain. Go. Go. Go.
Nadala eh.
Go, sir. Yan, go.
Ng taga Norte.
Diretso. Go. Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Mayroon hong dumayo, taga Norte po ito. Kaya sa lahat ng taga Norte dyan, as ito po, ang pambato ninyo, suportahan ninyo. Siya po ay taga Cabanatuan, si Sir Joey. Ito. Sir, lika. Sir, bakit naisipan mo mag-challenge?
Ayun sir, pambayad po ng motor po, saka bahay po, saka panggatas ng anak ko po.
Pero malakas ka talagang kumain.
Opo.
Okay. Dito kasi, hindi lang kailangan yung lakas, eh, kailangan may bilis din. Ano?
Yes, yes po, idol.
So paano ka ba nakasali?
Ayun po, yung lagi po ako nag ano po sa, nagko-comment po.
Ko-comment.
Ayun po, wag lang po kayong magsasawa mag-comment, mapapansin po kayo.
Ayun. So sa lahat ng gustong sumali, katulad nung ginawa niya, nag-comment lang po yan ang nag-comment. So good luck sir, sana manalo ka para may panghulog ka ng motor at pambayad sa bahay.
Panggatas po.
Panggatas. Sir Joey, bago magsimula, oh, ito, meron ako sa iyong regalo. Ship. Okay, lalagay ko muna doon.
Thank you po.
And ang ating challenge, pag naubos mo siya sa looban ng 1 minute and 43 seconds, 9,000 pesos. Pag hindi mo nabit at nabit mo yung 3 minutes, 4,000.
Panalo po.
Pag hindi mo nabit yung dalawa at nabit mo yung 4 minutes and 37 seconds, 3,000. Pag hindi mo nabit yung tatlo at nabit mo yung 6 minutes, 1,500. Pero pag hindi mo ito naubos sa looban ng 6 na minuto, automatic 500 pesos na consolation prize. Sir Joey, ready? And 3, 2, 1, attack!
Hindi, ibig sabihin, ito ikaw, kasali.
Lunok ka na, lunok. Huwag mo nang mayain. Yan. Go. Yan, ganyan. Okay. Go. Na.
Dapat sali. Ang ulam mo'y panggitna. Oo, kanya diskarte eh.
Okay na yan. Huwag mo na inumin yung sauce. Go.
May gulay pa lang ka, no?
Okay.
Pampauma, pampalis ng umay. Pampalis ng gulay, yung umay.
Go. Lunok ka, lunok. Yan, go.
Bilis na yun. Bawal yan.
Go.
Hindi. Binibidyo na siya.
Go. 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 Go.
Saan na lang pa?
Go. Go. Last 4 minutes and 15 seconds.
Ay, sabaw, ano na sabaw?
Go.
Wala na, okay na lang. Kanin lang. Oo nga naman.
Go.
Oy, malaki, madami. Panalo ka pare.
Go. Go.
Nadala eh.
Go, sir. Yan, go.
Ng taga Norte.
Diretso. Go. Eh, huwag mong... Yan.
Nadali ng taga Norte. Oo.
2 minutes and 17 seconds.
Best L. Best L ang kaya.
So yung mga kasakol, hindi niya na beat yung 1 minute and 43 dahil ang kanyang time ay 2 minutes and 17 seconds. Pero maganda rin yung performance niya kaya meron siyang bonus na 500 pesos. So ang mapapanalo niya is 4,500.
Thank you po, thank you po. Thank you po.
Salamat, sir. Salamat po tayo.
Thank you po, thank you po, thank you po. Thank you po, Sir Jigs TV. Thank you po.